Hello mga kagala, bali nandito tayo ngayon sa Santa Cruz, Zambales. So i-check natin yung Daang Kalikasan, no? Bali isa sa mga pinagmamalaki ng lugar ng Santa Cruz, Zambales at ng buong Zambales na rin. So itong daanan na ito mga kagala, ito yung magkokonekta sa isang part ng Pangasinan, no? Mula sa Santa Cruz, Zambales. So bali hinulma itong o hinuhulma itong daan na to sa tuktok ng mga bundok, no? Sobrang haba nito mga kagala. Maraming curve, maraming pababa, pataas. Makikita nyo dyan mga kagala, no? Yung pagkakakarve sa daan, no? Napakatitibay ng mga gumagawa ng daan na ito mga kagala. Mga bagong bayani, no? So yun, makikita nyo mga kagala, napakaganda kaganda ng view dito sa bandang part na to. Bali ito yung kasama ko nga pala, si Timo Motovlog tsaka si Technics. So continue kami mga kagala sa pag-rides, no? Tamang rides lang. Napakaganda ng view mga kagala. Kung mapupunta kayo dito, talagang mai-enjoy nyo yung view niya, no? Pwede kayo mag-photoshoot dyan, kung ano-anong gawin nyo, mai-enjoy nyo talaga. Ngayon makikita nyo yung mga puno, no? Halos iisa lang. <laughs> Kasi iisa lang talaga ang itsura niya. Ang aguho ng Philippines, no? Yung local na pine tree na makikita dito sa Luzon. So yan, sobrang ganda dito mga kagala. Sobrang haba na itong daanan na ito mga kagala. Sa sobrang haba nito, maiisip mo kung bakit ka laging iniiwan ng taong minamahal mo. Char lang. <laughs> So yan mga kagala, dito sa part na to, medyo bandang dulo na tayo, no? So inabutan na rin kami ng gutom at dito na rin kami nagpahinga ng kaunti, no? So sa next part mga kagala, pag-usapan natin yung mga ilang safety at mga ilang bagay na may encounter nyo dito sa Daang Kalikasan.